Yan lang ang lolo na hindi tumatanda pag naglalaro. Lebron James, ang GOAT namin. Yan ang GOAT namin, si Lebron James. Wala nang diba-debate pa. Lebron James na ang GOAT. Wala nang iba. Real talk yan. O mga Lakers fans yan, panalo na naman tayo. Panalo na naman tayo. Si Lebron na naman nagpapanalo sa Lakers sa mga huling tira. Ayun na naman nagpapanalo sa Lakers, yung mga huling tira ni Lebron, kagaya kahapon. Yung dalawang tira ni Lebron kahapon, yun din ang nagpapanalo sa Lakers laban Spurs. Ngayon naman, yung mga huling tira din ni Lebron ang nagpapanalo sa Lakers. Ang lupit talaga ng GOAT. King GOAT. Wala nang diba-debate. Si Lebron ang GOAT. Marami na pong bumabaliktad na si Lebron po talaga ang GOAT. Wala nang iba. Wala nang iba. Lalo na ngayon, nasunod-sunod yung triple-double ni Lebron. Apat na sunod, panalo pa yan. Wala na, wala nang debate-debate yan. Makikita nyo naman, 39 years old, apat na sunod, triple-double. Nanalo pa yung team nila sa laro. Saan kaya maghanap ng 39 years old? Mag 40 years old na sa December. Pero maglaro, tingnan nyo naman. All around. Kahit saan mo dalhin si Lebron na pwesto, kayang-kaya niyang laruin yan. Kayang-kaya niyang dalhin yan. Masentro, ma-power forward, small forward, point guard. Sisiw ni Lebron yan. Wala na kayong makitang player na kasing tulad maglaro ni Lebron. Kung si Jordan dati magaling at umalis, may kapalit po si Kobe Bryant. Halos parehas po sila ng laruan. Marami tayong makikita na katulad ni Jordan, pero ang katulad sa laruan ni Lebron, malabo po. Kailan pa kaya ang susunod na magiging sunod na Lebron? Mukhang malabo na yan. Biruin mo naman, lahat ng posisyon sa laro ng basketball, kayang-kaya niya. Marami naman magagaling pero isang posisyon, dalawang posisyon ang kaya. Pero si Lebron, lima. Marami pong analyst ng mga NBA dati dyan na dating player na nagsasabi mahirap po gayahin ang laruan ni Lebron dahil lahat na posisyon kaya-kaya ng laruin. Wala ka nang makitang kasing tulad ni Lebron na maglaro. Ganon kalupit ang GOAT namin. Kaya shout out dyan mga Lebron's fanatics, mga Lakers fans. Panalo tayo, panalo na naman tayo. 9-4 na po, 9-4. Si Dalton Knecht, okay rin si Dalton Knecht. Medyo talagang naging ano na yung pag-shoot na ng bola. Medyo okay na. Talagang nakukuha na niya yung pulso niya. Talagang ngayon na, oh. Halos sunod-sunod 3 points, dalawang beses, kaya nahabol nila yung Pelicans. Pero yung mga huling tira talaga, si Lebron, maasahan mo talaga. Maasahan mo. Yung 3 points niya, dalawa. Tapos, Yung free throw niya, o di ba? Ano yun ang nagpapanalo sa Lakers. Kaya wala nang diba-debate sa GOAT debate, wala na. Si Lebron na po talaga ang GOAT. Marami na pong bumabaliktad na fans ni Jordan na nagiging Lebron na po ngayon. Si Lebron na po ang GOAT, wala nang diba-debate pa yan. Kita nyo naman yan, 39 years old. Tinatawag nyo ang lolo eh. Lolo nang tawag. Saan kayo makakita ng lolo nag triple double? Apat na bisis. Tapos panalo pa ng laro. Di ba? Lolo? Yan ba tinatawag niyo lolo? Mas marami pang na-injured na mga bata pa na player eh. Pero si Lebron nandyan pa rin, tumatakbo, umi-score, nagti-triple double. Yan ang idol ko. Kaya minsan wala akong gana manood sa NBA kapag wala si Lebron eh. Pag walang laro ang Lakers, wala si Lebron, wala, bahala kayo maglaro dyan. Wala akong pakialam sa inyo. Pero kapag may laro ang Lakers kinabukasan at maglalaro si Lebron, gabi pa lang excited na ako manood niyan. Excited na. Ganun ako ka fanatic kay Lebron. Ewan ko lang sa iba, ewan ko sa iba, pero marami nagsasabi diyan. Kagaya ko rin. Kagaya ko rin na pag walang laro si Lebron, wala rin silang gana manood sa laro ng NBA. Wala silang pakialam. Totoo po yan. Kaya pag nagretiro si Lebron, wala na. Parang wala na tayong pake nito sa laruan ng NBA. Hahanap muna tayo ng panibagong ano, magiging idol natin sa laro. Pero wala pa akong nakikita. Wala pa pang pamalit si Lebron. Kaya nga yung NBA, wala pang nakita pamalit kay Lebron kung sino ba talaga ipapalit nila kay Lebron, yung magiging face of the NBA. Wala pa dahil iba, iba talaga si Lebron. Kita niyo naman mga highlights si Lebron, malupit yung mga highlights si Lebron. Malupit. Kaya ang GOAT debate, tapos na po yan, wala na po. Wala na dapat pag-usapan yan. Magpo 40 years old si Lebron, biruin mo, ngayong December, ilang buwan na lang, isang buwan na lang. Magti-triple double, apat na sunod pa. Buti kung score niya ay 10 lang. Umiscore pa niya sa 35, 20 plus. Grabe. Grabe si Lebron. Tingnan mo yung mga assist niya. Mga rebounds. Hindi lang yung 10 rebounds, 10 assists, hindi. Mas mataas pa doon. Yan lang ang lolo na hindi tumatanda pag naglalaro. Lebron James, ang GOAT namin. Yan ang GOAT namin, si Lebron James. Wala nang diba-debate pa. Lebron James na ang GOAT. Wala nang iba. Real talk yan. Kahit sino pa magsabi yan, basta sa amin, si Lebron lang ang GOAT namin dahil makikita yan sa laro ni Lebron. Babu!